Hala, may ayuda daw.
Oo, may namatay pa nga daw eh.
Individual. Anong nangyari ba, Sam Nielsen? Sam?
Orly, kinumpirma ng Marikina Police Station sa Super Radyo D Z B B na may isang individual ang nasawi matapos pumila sa ginaganap na o naganap na payout ng mga ayuda sa mga mamamayan sa Marikina Sports Complex sa lungsod. Sinabi nitong si Marikina Police Public Information Office Chief Police Captain Julius Criste, isang twenty anyos na lalaking delivery rider ang noon ay nakapila sa naturang payout nang bigla na lang mawala ng malay at uh, isugod sa Amang Rodriguez uh, Memorial Medical Center alas kwatro bente ng hapon kahapon, April twenty-eight. Alas singko nuwebe ng hapon, dineklarang patay na ang biktima ng attending physician ng A R M M C. Kinumpirmaan niya ng ospital na natural death ang kinamatay ng biktima at wala na itong malay nang maisugod sa pagamutan. Kaninang umaga lang nakarating sa kaalaman ng Marikina Police ang insidente, kaya't agad silang nagsagawa ng investigasyon at makumpirma nga ang insidente.
Ayan na nga mga kabatang helmet. Naganap nga daw yung paayuda na yan sa Marikina. Diyos ko, nabasa nyo ba yung mga post?
Mhm.
Ilan lang yan. At may video talaga yan mga kabatang helmet. Kaya lang, hindi ko na siya mahanap. Kanina napanood ko pa eh. Parang biglang nawala, bitch ko per. Pero nakakaawa naman yung delivery rider na yan ha.
Ay.
Nagtataka lang ako mga kabatang helmet.
Kaya nga.
Di ba may resolution na ngang inano ang Comelec? About nga dyan sa mga pagbibigay ng tupad, ng ayuda. Di ba, Videographer?
Eh, ano ba yan? Malabong usapan?
During the campaign, alam kong bawal na yan. Bawal na nga daw di ba magbigay ng mga paayuda kapag ito na yung campaign period. At wag nga daw isabay.
Oo. Eh, vote buying yan eh. Oh, bigyan kitang ayuda ah. two K lang, three K lang, five K lang.
Yan lang mo yun?
five K. O, di sige, wag lang. five K yan ah.
Oh.
Boto mo ko.
Ba't alam mo ba iboboto ka namin?
<laughs> Uh,
<laughs> Charot. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Diyos ko, shout out Marikina City. Diyos ko, day.
nangunguna yata ang pangalan ni Madam.
Naloka ako. Ah, an- oo nga, kasi may, may, may nabasa pa ako kanina, Videographer. Yung may stab, tapos may pangalan nga doon ni Madam. Kaya hindi ko talaga, ano ba?
May pastab.
Oo eh, may pag ano no, may stab.
Eh di ba meron din nga yung may pabigas?
So, Diyos ko, Diyos ko, yung pabigas naman na yan.
Alam mo yan?
Meron kami pakalamay, videographer, may mukha pa.
Ano?
<laughs> May, may mukha pa nung, may mukha pa nung nakakandidato sa kalamay, nakakaloka.
Poga naman yan. Ah, di ba cute?
<laughs> Ay, nako. Pero ayun nga, mga batang helmet ha. Uy naman. Una sa lahat, yung mga bibigyan nyo ng ayuda na yan, yung taong bayan, huwag nyo nang pahirapan kung gusto nyo talagang bigyan ng ayuda.
No.
May election man o wala. Di ba, videographer?
Hindi, kailangan may eleksyon. Oo.
Uy, videographer, yung binibigay nilang ayuda na yan, pera din natin yan.
Eh, ano ngayon?
Galing sa tax natin yan.
O, eh, di medyo nakalibre ng ano, gastos.
Hindi, hindi naman galing yan sa bulsa nila. Mga kabata helmet,
Bakit? Malalaman pa ba nila yun?
yung mga binibigay ng mga ayuda na yan, yung mga pondo na yan, galing po yan sa tax natin na dapat natatanggap natin yan.
Hindi, hindi. Galing yan sa sweldo ko.
O bakit yung pinapasweldo sa'yo? O, yung pinapasweldo dyan sa mga nakaupo na yan, galing yan sa tax natin.
No. O bakit? Bakit? Ikaw talaga. Hindi ka lang yata nabigyan eh.
<laughs> Gigil-gigil ako kasi hindi kami pinasweldo.
Kaya gigil-gigil. Wow!
<laughs> Alam niyo ba, mga batang helmet, may kukwento ko sa inyo.
Huh! Ano naman yan? O sige, kwento.
Wow!
<laughs> Anong kwento?
Alam niyo mga batang helmet, may kukwento ko sa inyo. <laughs>
Wow!
Ay nako, sige, isaside ko yung senaryo. Ganito kasi yun, mga batang helmet. Diba lahat naman tayo, karamihan sa atin nagtatrabaho, diba? May mga kumpanya tayo pinagtatrabahuhan.
Mm.
Eto na nga ang ganap, mga kabatang helmet, diba?
<laughs> Ang laki na naman yung mata mo.
<laughs> Eto na nga. Siyempre, nag-a-attendance tayo. Sa pinagtatrabahuhan natin, biometrics, yung ganun-ganon, ang tawag doon, yun yung dati, bandy clock, di ba?
Mm. Uh, <laughs> Bandy clock, ah, bandy.
Bandy clock. Basta nag-attendance tayo. Tapos, dumating sa point na yung in-attendance natin, hindi pala siya naaprubahan.
Eh?
Ibig sabihin, doon sa attendance record natin, ay nakapula siya. Ibig sabihin, hindi pa na-approve.
Mm.
It's either na nag-V L, nag-S L ka nung araw na yon, or pumasok ka kahit rest day mo, or pumasok ka during holiday. Pero hindi pa siya na-approve. Eh, pay date, di ba? Hindi ko pa, payday today!
Ah, ah. Sweldo!
Ayun nga, what if pag ang sinabi sa inyo ay hindi pala yun makakasama sa sweldo mo today?
Ay? Eh, may babayaran ako eh.
Di ba?
Mag-outing kami.
Ay, outing kagad, uy!
<laughs> Bakit?
<laughs> Diba, trabaho muna bago mag-outing.
Eh, pang-outing din yun.
So, ayan nga mga batang helmet.
Pambayad din yun.
Yan ang ano, iniisip ko ngayon. Pero, i-comment down below nyo nga dyan yung Republic Act sixty-seven twenty-seven about yun sa minimum wage nga, bitch ko per.
Wow. Mm.
Pero, para may nabasa din kasi ako na nakapaloob din doon yung fair na pagpapasweldo ba?
Ah.
Pero, dun sa Labor Code one oh three, naku, maraming maraming salamat talaga kay Professor Doc Cielo Magno.
Ah. <laughs> Yuhu.
<laughs> Ay, shoutout sa'yo, Prof. Maraming maraming salamat po. Pero nga, no, yung Labor Code one oh three, no, Bitch Copper, dun papasok yung about naman dun sa pagpapasweldo.
Mm.
Pero mega love shoutout lalo kay Attorney Luke Espiritu, Bitch Copper.
Wah.
Diba? At ito pa, Bitch Copper, syempre, si Sir Jerome Adonis ng Makabayan.
Mm. Siyempre naman, oo.
Diba?
Pag yan pinasok nyo, pinanalo nyo, endo talaga.
Oo.
Tatrabahuhin yan.
Yes. Mawawala na ang endo, diba?
Endo.
At Bitch Copper, ang minimum wage Di ba? May papasa na taga.
Oo.
At ito pa, mga batang helmet, di ba? Ayan, balik tayo sa mga nagpapaayuda. Na, balik tayo.
Ayuda pa more.
Ay, sa mga naobserbahan ko, ah, ang hindi lang talaga, yung mga walang paayuda, videographer, yung mga taga nangangampanya ng talagang, talagang nangangampanya, nag-house to house, pinapakita ang plataforma, sinasabi ang magiging plataforma, programa nila para sa taong bayan.
Oo. Oo. Mm.
Ang malinaw lang talaga na na-experience ko na gumagawa ng gano'n, yung Makabayan.
Oo naman.
Wala akong nabalitaan sa kanila. Alam niyo yung mga paayuda, yung, oh, pila kayo dito ha, magkakaroon ng ganitong programa.
Wala, wala, wala silang gano'n, wala.
Oh, dito may medical mission, bla bla. Punta. Wala eh.
Wala, wala silang gano'n.
Wala. Talagang nangangampanya sila ng bukal at totoo.
Oh.
At la, at ako, Bichugapar ha, dun sa lahat ng mga nagko-comment sa atin sa Facebook at tinitira ang Makabayan Bloc, wala namang mapakita sa aking resibo.
Oh. Ah.
Oh, ng- ngayon, i-comment nyo dito.
<laughs>
At dun sa mga nagko-comment dyan, oh, shoutout natin.
Oh, bawal red tagging, ah. Oh, ayan kayo, ah.
Videographer, yung kahapon, yung kahapon, yung Jessica, pangalan nun?
Wow! Tao 'yan?
<laughs> Jessica!
Tao ba 'yan? Kung sino man siya, kung tao man siya o hindi.
Oo. Kasi ang dami niyang account eh. May C C, may naka one-sided na buhok.
Oo.
Di ba?
Wow, one-sided, bakit?
Oo. Oo. Eh, ba, hindi, videographer, baka
Kalahati lang mukha?
Wow!
kumita ng pangmalakas. Naka one side kasi ano nga eh, nagparaban. Pero kung sino ka man, Jessica, bago ka, tao ka ba, <laughs> magsasabi ka man ng mga hindi tama, di ba, videographer?
Ah. Tao ka ba?
Yung mga nakakabastos na salita, sarilinin mo na lang yan.
Mm. Oo.
Kasi kung iniidolo mo ay bastos at walang respeto, at ganun ka din, sarilinin mo na lang yan. Ang bastusin mo na lang yung sarili mo, ang laitin mo na lang yung sarili mo. Huwag na yung kapwa mo. Kasi pag nilait mo yung kapwa mo, nakakahiya ka kasi lumalabas na hindi ka pinalaki ng tama ng magulang mo at yung mga magulang mo ay bastos din.
Bastos ka talaga, mm. Mm. Yes, very good, very good, very good!
Diba?
Bastos ang magulang niya.
<laughs>
Eh, 'di ba?
Pero totoo naman yun, di ba, mga batang helmet?
Talaga naman, eh. Oh, hinayaan ng mga magulang niya na maging bastos siya kasi yun ang turo sa kanya at sa school niya kung nag-aral man siya, yun din ang hmm.
Bastos din yung teacher niya. Bastos din yung principal sa high school.
Oo, bastos din yung mga kaklase niya, ang damay-damay yan.
Bastos yung lahat ng ginagalawan niya is bastos.
Oh, kung may asawa man siya, bastos din ang asawa niya.
Bastos din. At yung mga anak niya, bastos din.
Oo, at binabastos din siya ng asawa niya.
At binabastos din siya ng anak niya.
Oo, ganun lang yun.
Pero ayan nga.
Bastusan sila sa bahay, kasi puro sila bastos.
Oo, kasi, kasi nga, inaano, ninonormalize yung pagiging bastos. Pero ayan nga.
Oo, bilib na bilib sila sa gano'n, yung bastos.
Ay,
Bilib na bilib sila sa gano'n, bastos sila.
bastos. Ay, basta tayo, videographer. Leni Robredo.
Fredo at saka kung halimbawa man, oh, 'di ba?
<laughs> Ah.
Yung tipong nanlalait, parang ganda mo 'te, ah.
Mm. Ay, uy, hindi tayo pwede maging basta, sabi nga ni V P Leni, radical tayong magmahal.
Hindi ba pwede, hindi ba pwede? Hindi.
Uy, teka lang, videographer, may nag, may nag-P M din sa akin about nga dun sa pag-endorse nga ni V P Leni kay Marcoleta.
Ano? Ah.
Ano talaga, nagsumagot na po si V P Leni about dyan. Yung video po na yan is three weeks ago na. Talaga hindi naman talaga niya in-endorse si Marcoleta.
Oo. Hindi. Magkaiba po yun kung inendorso man o sinuportahan.
Oo, kasi parang nandun yung guess eh. Pero ayun nga sinasabi ko sa inyo mga batang helmet, hindi tayo blind follower. Tayo pa rin naman magde-decide in the end.
Oo. Mm.
Pero ang, ang sure ball lang talaga ako, Videographer, hindi in-endorse ni V P Leni. Kasi nga, sumagot na rin si V P Leni na propaganda nga yun nag, ano, nag-post.
Oo. Tsaka hindi bastos.
Oo, hindi basta si V P Leni.
Hindi siya bastos si Attorney Leni. Hindi siya bastos.
Yes.
Hindi kagaya ng iniidolo mong troll. Troll ka. Iniidolo mo, bastos.
Radical nga tayo, mahal. <laughs> Alam mo, Videographer, kaya, kaya nila iniidolo, Videographer, kaya iniidolo ng mga troll yung mga bastos kasi pinapasweldo sila.
Napakahirap ng radical magmahal. Attorney Leni. Ano?
Ano ka ba? Oh, basta mga bata, helmet kung gusto mo video daw, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Stay, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oh, basta malapit na tayo bumoto!
Yay! Leni Robredo, angat buhay lahat.